Samantala, maghingi, manghingi tayo ng karagdagang detalye kaugnay ng pagsusulong ng modernisasyon sa hanay ng militar. Mula kay Doctor Peter Galvez, ang tagapagsalita po ng Department of National Defense. Magandang tanghali po, Doctor Gal- Galvez. Si Kirby po ito.
Ah, yes, uh, magandang tanghali uh, sa iyo, Kirby, at uh, sa lahat na inyong uh, tagapanood.
Apo, uh, sir, matanong ko lang po, ano pong enhancement po ang nakasaad sa bagong A F P Modernization Bill na mga pagpapalakas po na umiiral sa moder- modernisation, modernization law ngayon?
Ah, ganito yan, ano? Well, isa sa mga pinakauna dyan, in yung ating modernization bill, inaayos niya yung ating proseso na tinatawag nating Defense System of Management. So dito, naka, ano dito, nakasaad dito yung kung ano yung proseso na dadaanan, yan nga yung sa pagka-modernize natin at saka sa mga yung pag-ayos natin ng kapabilidad ng ating hukbong sandatahan. So dahil sa prosesong yan, mas masisigurado natin ang transparency, pati accountability ng ating proseso na ginagawa dito sa Armed Forces at sa modernization.
Mm-hmm.
Uh, meron pa dyan yung, meron din dyan yung ating uh, pagpasok sa mga private, public-private partnerships, no? Para tayo ay makapag-generate uh, ng mga pondo pa pangsuporta dito sa ating modernization. Meron tayo kunwari dyan yung mga defense industries o kaya yung mga, yung tinatawag nating uh, self-reliant defense postures kung saan susubukin natin na uh, na ano, i-develop yung mga lokal na mga industriya para sa depensa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ay, tapos ang isa pa dyan ay yung uh, yung dito sa mga public land, yung mga lupain ng armed forces na pwede natin silang ma, uh, mapaupa o kaya joint venture, gano'n na rin para sa ating uh, self-sufficiency o kaya para maka-generate ng pondo pang-maintain o pang-suporta sa ating modernization. At syempre, ang isa sa mga pinaka-importante dyan ay yung ating uh, pondo, yung seventy-five billion, uh, or ito yung fifteen billion ev- uh, every year for the next five years, no?
Mm-hmm.
So that's from twenty thirteen to twenty seventeen na yan ang magpopondo dun sa mga equipment, mga mga equip, mga hardware, mga eroplano, mga tangke, mga iba pang kagamitan uh, na pangsuporta sa ating hukbong sandatahan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright, Doctor Galvez, ano pong karagdagang mga benefits ang naghihintay po sa ating mga kawal, gayon din po sa iba pang uniformadong kababayan po natin?
Yes. Ah, ganito yan, ano? Well, syempre, yung as we modernize, ah, yung, pati yung mismong sinusuot o ginagamit ng mga sundalo natin, yan ang importante, no? Na sigurado natin na nasa sa pagtrabaho nila, na, na, na sisigurado natin ang kanilang kaligtasan din. Kasi alam mong medyo hindi naman biro yung trabaho yan, ano, na pagtugis ng mga lawless elements saka yung mga ibang mga mga hindi sumasang-ayon sa ating society, no?
Mm-hmm.
So, sini-, sinisigurado natin na ang buhay ng isang sundalo ay talagang fully equipped siya, fully capable siya, at uh, ang kailangan lang isipin ay ang kanyang trabaho. Kaya nandyan yung housing, uh, siyempre yung kanyang panghanap buhay, pag-alaga sa kanyang pamilya, sama-sama yan doon sa ating uh, ginagawa.
Alright, uh, magkano po yung kabuoang budget na inilaan po sa military po ngayong twenty twelve po?
For this twenty twelve, no, we are looking into mga one hundred twenty billion.
Mm.
So this is about uh, twelve to thirteen percent more than the for last year. Uh, na nakasama dyan yung sinabi na nga kanina na five billion para sa modernization also. Uh, yun. So yung one hundred twenty na yan, um, ang kasama dyan siyempre yung pangsweldo, yung mga pensyon, ayun.
Uh, panghuli na lang po, ano po yung mensahe natin po sa mga kasundaluhan po natin ngayon, sir?
Uh, siyempre tayo uh, tulong-tulong po tayo ngayon, ang ating departamento at lahat ng sangay ng Department of National Defense, ang Armed Forces of the Philippines, ang Government Arsenal, ang National Defense College of the Philippines, pati ang P B A O. Kung titignan nyo kasi, uh, sama-sama tayo na nagtutulungan lahat yan para talagang ma-ensure natin yung holistic na pag-aalaga at pag-aaruga sa ating kasundaluhan. So, ini-encourage natin ang ating lahat ng sundalo sa ating itong mga adikain natin na ito na na talagang, alam mo, tayo, all of us are now moving for moving forward. Kaya yan din ay para lahat nating kasundaluhan ay talagang maging proud uh, that they're serving the our country. Ganoon na rin pati ang ating mga kasamahan sa civilian. Makita nila ang armed forces ay isang armed forces na kanilang uh, mapagyayabang.
Alright, maraming salamat po sa panahon ninyo, Doctor Peter Galvez, ang tagapagsalita po ng Department of National Defense.